Magandang umaga, kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Minsan, nakakainis kapag tayo naistorbo sa ating ginagawa. Lalo na kung ang tulog natin ang naabala. Minsan, nawalan na ako ng pasensya sa asawa ko dahil sa ingay niya habang ako'y nagsisikap na makatulog. Pero mula nang narinig ko ang kwento ng isang kaibigan na napakabatang pumanaw sa kanyang pagtulog, nagpasya ako na hindi ko na ikaiinis ang anumang istorbo na dala ng aking mister. Pansinin mo sa Biblia na si Jesus ay palaging bukas sa mga anumang abalang dumarating sa kanya. Isang lalaking sinapian ng masamang espiritu pagbaba niya sa bangka. Isang babaeng dinudugo na humugot ng kapangyarihan sa kanya habang patungo siya na pagalingin ang anak ng isang opisyal. Isang makasalanang babae na hinugasan ng luha ang paa ni Jesus at pinunasan ito ng kanyang buhok habang siya ay kumakain sa bahay ng isang pariseyo. Kapamilya, maikli ang buhay. Kaya lalo nating dapat yakapin ang mga abala at istorbo na dumarating sa atin. Dahil kung wala ang mga ito, mas maikli pa ang buhay at mas walang saysay. Tayo magdasal. Panginoon, naway huwag kong palampasin ang mga abala sa aking buhay na nagmumula sa inyong pagpapala. Amen.